So yun guys, hello, uh, good afternoon. So andito tayo ngayon kay Kuya sa pwesto nila Kuya. So bibili tayo ng isda. So napakamura dito guys. Andyan si Madimo, kasama ko si Madimo ah. Ayan, so dito lang to sa may uh, dito lang yan sa may Campo Market. Ayan, so pili na nga dyan si uh, Madimo. So uh, bibili siya ng ano, isang daan. So isang kilo, tapos isang kilo din nun. Dalawang klaseng isda. So magsasabaw kami guys. Diba? Sa mga gusto bumili rito ay Kuya. So uh, punta lang kayo dito guys. Napakamura ng isda ni uh, Bossing. Ayan, diba? So shout out sa kay ate at saka kay Bossing na may-ari ng isdaan. Tindahan ng isda mga lods. Ayan, so pili-pili nga dyan si Madimo kung anong gusto niyang klaseng sasabawan. So yan, ito yung napili namin guys. Diba? Shout out sa lahat ng mga viewers natin dyan and shout out sa lahat ng mga solid supporters natin. Ayan, so napakabilis ni ate magkilo dyan and napakabilis din ni kuya magbalot ng isda. Diba? So good job sa inyong dalawa mga boss. Napakalupet, diba? So punta na kayo dito sa tindahan ni kuya ng isda. So murang-mura, ang sarap pa ng uh, isda nila. So uh, mga fresh, diba? So yun lang naman mga lods. Ingat kayo lagi. So thank you and God bless sa inyo. So shout out sa lahat ng mga viewers natin and shout out sa lahat ng mga taga Quezon City, diba? Sa mga taga Payatas. Shout out po sa inyong lahat. So yan, andyan na si Madimo.